Muling naging laman ng usapin ang budget ng Office of the Vice President, OVP, matapos ihayag ng kanilang tagapagsalita na si Atty. Ruth Castelo na umaasa silang maaprubahan na ito para sa 2026 nang hindi na kinakailangang ipagtanggol pa. Ang halaga ng hinihinging pondo ay nasa 903.6 milyon na layong gamitin para sa mga programa at serbisyong nakatuon sa kapakanan ng mga Pilipino. Bilang pro-Duterte, malinaw ang ating pananaw. Ang OVP sa ilalim ni VP Sara Duterte ay nananatiling tapat sa konstitusyon at sa simpleng pamumuhay ng mga opisyal. Kung ikukumpara sa ibang ahensya na sangkot sa kontrobersya ng ghost projects at flood control anomalies, makikita natin na ang OVP ay hindi nag-aatubiling ipakita ang kanilang paninindigan na maging bukas at handa sa pagsusuri. Tandaan natin na hindi lang simpleng budget proposal ang 903.6 milyon. Ito ay simbolo ng tiwala ng sambayanan na maipagpapatuloy ng OVP ang kanilang mga programa tulad ng Pagbabago, A Million Trees Campaign, at iba pang proyektong nakatuon sa kapaligiran, kabataan at mga pamilyang nangangailangan. Sa halip na kwestiyonin, dapat suportahan ang ganitong mga inisyatibo. Pero hindi rin maiiwasan na sa Kongreso, may mga politiko na gagamitin ang budget deliberations bilang pagkakataon para tirahin at politikahin si VP Sara. Hindi na bago ito, lalo na't ilang ulit nang naging target ng paninira ang Duterte family. Subalit sa kabila nito, pinapakita ni VP Sara na handa siyang sumalang kung kinakailangan, hindi upang ipagtanggol ang sarili, kundi ang kapakanan ng mga Pilipinong makikinabang sa pondo. Kung tutuusin, ito ang klase ng pamumuno na minana niya mula kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Diretso, tapat, at inuuna ang bayan bago ang politika. Hindi sila natatakot sa pagsisiyasat dahil wala silang tinatago. Sa halip, binubuksan nila ang pinto ng kanilang opisina upang ipakita na ang bawat pisong inilaan ay may katumbas na serbisyo. Kung ikukumpara sa mga ahensyang kinasasangkutan ng katiwalian at anomalya, masasabing ang OVP ay nananatiling malinis at nakatuon sa tunay na serbisyo. At kung talagang seryoso ang administrasyon sa transparency, dapat ipakita nila ang parehong pamantayan ng pagsusuri sa lahat ng ahensya, hindi lang sa OVP. Sa huli, malinaw ang mensahe. Ang 903.6 meters na budget ng OVP ay hindi para sa politika, kundi para sa serbisyo. Kung ang layunin ay tunay na reforma at pag-unlad ng bayan, dapat bigyang daan ito ng walang halong pamumulitika. Katulad ng ginawa ni Tatay Digong, naniniwala tayo na ang pondo ng bayan ay dapat direktang napapakinabangan ng tao, hindi ng mga bulsa ng iilan.